Naku po, Amerika may nilulutong plano sa China? Nagpadala ng mga fighter jets sa paligid nito. Pilipinas at Amerika nilagdaan na ang pagbabahagi ng classified military information at technology. Ano ito? At US, Japan at Australia magkakaroon ng joint military exercises sa susunod na taon. Pagpapakita na ba ito ng direktang pagsalungat ng mga bansa sa lumalaking puwersa ng China sa rehiyon? At China may banta sa Amerika. Huwag makialam kung ayaw lumala ang sitwasyon. At Hezbollah spokesperson todas sa panibagong airstrike ng Israel. Mga kahistoryador, ang pagdating ng American Carrier-Based Stealth Fighter Jet sa Japan ay isang makasaysayang hakbang na naglalayong palakasin ang alyansa ng United States sa rehiyon ng East Asia. Ang F-35C, na kilala rin bilang Lightning II, ay isang makabagong radar-evading combat aircraft na bahagi ng forward deployment ng USS George Washington sa Japan. Ang USS George Washington ay isa sa 11 nuclear-powered aircraft carriers ng US Navy na may mahalagang papel sa pagpapanatili ng seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Tila ba may nilulutong hakbang ang Amerika at mismong sa paligid pa ito ng China? Hindi pa riyan nagtatapos dahil kamakailan lamang apat na fighter jet squadron kabilang ang isang F-35C squadron ang umalis mula sa USS George Washington at dumating sa Japan. Ang mga ito ay bahagi ng Carrier Air Wing 5, isang operational aviation organization na nakabase sa carrier at ngayon ay nagtatampok ng kanilang unang Lightning II jet. Sa kabuuan, 14 na F-35C jets ang ilalagay sa Marine Corps Air Station Iwakuni sa Honshu, isa sa mga pangunahing isla ng Japan. Ang opisyal na anunsyo tungkol dito ay ginawa noong linggo, ngunit ang isa sa mga jet ay dumating na noong November 11.
Alam mo ba na may kasunduan ang Amerika at Japan noong 1960? Sa ilalim ng kasunduang ito, binibigyan ng Japan ang Amerika na magpadala ng 54,000 sundalo para siguruhin na ligtas ang Japan sa anumang banta. Pero hindi lang basta pangangalaga sa Japan ang layunin nito. Gusto rin nilang mapanatili ang kapayapaan sa buong rehiyon. Kamakailan lang, nagkita-kita ang mga opisyal ng Amerika at Japan at nagkasundo na mas gagawin nilang moderno ang kanilang pakikipag-ugnayan sa militar. At teka, may plano rin silang maglagay ng karagdagang tropa sa mga isla malapit sa China. Kaya nagiging mas delikado na talaga ang sitwasyon, mga kahistoryador. Ang F-35C ay naging pang-apat na uri ng stealth fighter jet na nakastation sa Japan. Kasama nito ang F-22 Raptor at F-35A mula sa US Air Force na parehong nakatalaga sa Okinawa para sa rotational deployment. Ang F-35B mula naman sa US Marine Corps ay nasa Iwakuni mula pa noong 2017. Bukod dito, ang Japanese Air Force ay gumagamit din ng F-35A. Kaya't sila lamang ang bansa maliban sa US na mayroong lahat ng tatlong variant ng Lightning II. Hindi tulad ng F-35C na partikular na idinisenyo para mag-operate mula sa aircraft carrier, ang F-35A ay maaaring gumana mula sa mga conventional runway, habang ang F-35B naman ay may kakayahang magland ng patayo at lumipad mula sa maikling distansya. Mga tampok na ipinagmamalaki ng manufacturer na Lockheed Martin. Sa kabilang banda, sa ulat ng First Post website, nilagdaan na ng mga pinuno ng depensa ng US at Pilipinas ang isang kasunduan noong Lunes sa pagbabahagi ng classified military information at technology. Habang ang matagal ng kaalyado sa kasunduan ay nagpapalalim ng kooperasyon sa hangaring kontrahin ang impluwensya ng China sa rehiyon.
Ang pinirmahang papel na ito ay hindi lang basta papel. Ito ay susi sa pagbabahagi ng mga lihim na impormasyon at teknolohiya sa pagitan ng dalawang bansa. Parang mga kaibigan na nagbabahagian ng mga sikreto, pero sa mas malaking antas. Pero siguro itatanong nyo, bakit ba kailangan ito? Simple lang naman mga kahistoryador, para labanan ang impluwensya ng China sa rehiyon. Isipin mo na lang, para itong labanan ng estratehiya kung saan ang US at Pilipinas ay nagsasanib puwersa para harapin ang malakas na kalaban. Ang China naman, tulad ng batang ayaw makinig sa mga magulang, ay patuloy na binabalewala ang mga internasyonal na batas. Nagpapadala pa ng mga barko para manggulo sa mga mangingisda at sundalo. Mga kahistoryador, sa susunod na taon, magkakaroon ng malaking pagbabago sa militar ng Australia. Ang mga sundalo ng Japan ay sasali sa pagsasanay kasama ang mga US Marines at mga puwersa ng Australia sa hilagang bahagi ng bansa. Ito ay isang hakbang na ginawa ng tatlong bansa dahil sa kanilang pag-aalala sa lumalaking kapangyarihan ng militar ng China sa rehiyon. Noong linggo, nagpulong ang mga ministro ng depensa ng Australia, US at Japan sa lungsod ng Darwin. Doon, inihayag nila ang kanilang plano para sa isang magkasamang pagsasanay na tinatawag na Trilateral Amphibious Training. Magsisimula ito sa 2025 at kasama rito ang isang malaking ehersisyong tinatawag na Exercise Talisman Saber. Ayon kay Richard Marles, Ministro ng Depensa ng Australia, ang pagsasanay na ito ay isang magandang pagkakataon para palakasin ang kanilang depensa. Nang tinanong kung ito ba ay magagalit sa China, sinabi niya na ang layunin nila ay magkaroon ng mabuting relasyon sa mga bansang may parehong pananaw. Bukod dito, sasali rin ang Australia sa Exercise Orient Shield sa Japan sa unang pagkakataon sa susunod na taon. Ito ay isang pagsasanay sa pagitan ng mga puwersa ng Japan at US.
Kasabay nito, inihayag din ni US Defense Secretary Austin na tutulungan ng Washington ang Australia na makakuha ng mga nuclear submarine at bumuo ng bagong uri ng submarine kasama ang US at UK. Ito ay bahagi ng tinatawag na AUKUS deal na nilagdaan noong 2021. Tila mas lalo namang umiinit ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China. Sa ulat ng Philstar Post sa kamakailang pulong nina Pangulong Xi Jinping at Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos sa Peru noong November 16, binigyang diin ni Xi ang pangangailangan na iwasan ng Estados Unidos ang mga pagtatalo tungkol sa Spratly Islands. Parang sinabi niya, huwag na kayong makialam sa amin dito. Nagbigay din si Xi ng apat na pulang linya na hindi dapat lampasan ng Estados Unidos sa relasyon ng dalawang bansa. Una, binanggit ni Xi ang isyu ng Taiwan bilang isang pangunahing interes ng China. Iginiit niya na ang kapayapaan at katatagan sa Taiwan at ang mga pagtatangka ng kalayaan ng Taiwan ay hindi mapagkakasundo. Sinabi ni Xi, hindi dapat hayaan na maging malaya ang Taiwan. Parang sinabi niya, akin lang ang Taiwan. Naaalala niyo ba yung 2016 ruling ng International Court na nagsabi na wala namang karapatan ang China sa buong South China Sea? Pero parang hindi pa rin siya nakumbinsi at mas lumala pa ang kanilang naging aksyon. Pangalawa, tinukoy ni Xi ang mga isyu ng demokrasya at karapatang pantao na patuloy na tinatanggihan ng China bilang panghimasok sa mga gawaing panloob nito. Pangatlo, binanggit ni Xi ang landas at sistema ng pamamahala ng China na sinasabi niyang hindi dapat muling hubugin ng Estados Unidos. Pang-apat, sinabi ni Xi na ang karapatan ng China na umunlad ay hindi dapat ipagkait o balewalain. Nagbabala siya laban sa tinatawag niyang overstretch ng mga konsepto ng pambansang seguridad upang pigilan at pigilin ang China. Sa kabilang banda, sinabi ni Biden na ang Estados Unidos ay hindi naghahanap ng gulo sa China at muling pinagtibay ang pangako nito sa patakarang iisang China.
Gayunpaman, hiniling din niya na wakasan ang nakapagpapahina na aktibidad ng militar ng China sa paligid ng Taiwan. Sa kabila ng mga pag-uusap, nagpahayag ng tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mananatiling matatag ang relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Mga kahistoryador, sa gitna ng patuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at Lebanon, isang matinding banggaan ang naganap noong linggo. Ang Israel ay nagsagawa ng mga pag-atake sa Beirut, Lebanon, na kumitil sa buhay ng isang mataas na opisyal ng Hezbollah, si Muhammad Afif al-Nabulsi, ang itinuturing na spokesperson ng militanteng grupo. Ang mga pag-atake ay tumama sa opisina ng Arab Socialist Baath Party, kung saan si Al-Nabulsi ay naninirahan. Ayon sa isang pahayag ng Hezbollah, si Al-Nabulsi ay isang mahalagang bahagi ng kanilang mga operasyong militar at nagsilbing inspirasyon para sa mga pag-atake sa Israel. Hindi lamang ang Beirut ang tinamaan ng mga pag-atake ng Israel. Sa Hilagang Gaza, isang airstrike ang umubos sa hindi bababa sa 30 katao, ayon sa isang direktor ng ospital sa lugar. Sa huli, ang digmaan sa pagitan ng Israel at Lebanon ay patuloy na nagpapalala sa sitwasyon sa rehiyon, na nagdudulot ng pagdurusa sa mga sibilyan at nagpapahina sa pag-asa sa isang mapayapa at matatag na hinaharap. Ikaw, mga kahistoryador, ano ang masasabi mo sa bagong kasunduan ng Pilipinas at Amerika na magbibigay daan sa mabilisang pagpapalakas ng ating puwersa? At dapat nga bang mabahala ang Amerika sa banta ng China? Sa pagkamatay ng spokesperson ng Hezbollah, ano na kaya ang susunod na magiging hakbang ng Israel? Comment down below ang inyong mga sagot.